Partner Cheryl at mga kapatid, libo-libo na miyembro ng Iglesia ni Cristo ang dumang, dumalo ngayon sa Evangelical Mission ng grupo sa Quirino Grandstand. Imbitado ang ilang politiko, kaya ang ilang miyembro dismayado raw dahil tila nababahira ng politika ang naturang okasyon.
Oo, pero Erwin, no show sa pagtitipon. Si Chief Justice Renato Corona, pero ang mga kaalyado niya present. Para sa latest aksyon sa Quirino Grandstand, may live report si Maricel Halili. Maricel.
Erwin, Cheryl, nagsisimula na nga ang Grand Evangelical Mission ng Iglesia ni Cristo dito sa Quirino Grandstand. At gaya ng inaasahan, na puno ang lugar at talaga namang napakaraming mga tao. Pero ang ibang miyembro ng Iglesia ni Cristo masama ang loob dahil ang religious activity na tulad nito, hinahaluan pa daw ng kulay politika. Siksikan at hindi na halos makagalaw ang libu-libong miyembro ng Iglesia ni Cristo dito sa Quirino Grandstand. Ang ilan kagabi pa nagtiyagang tumambay dito para siguradong makadalo sa Bible Expo. Sa dami ng tao, wala nang mapwestuhan ng iba. Ang ilan nga kanya-kanya ng dala ng payong dahil Erwin, Cheryl, kitang-kita talaga na napakainit naman ang sikat ng araw dito. Ang iba nga nagbaon na ng mga pagkain para naman na kanya-kanyang pwesto na sila at makapag-picnic para din iwas ang gutom. At dahil nga ang iba napuyat dahil sa aga pa na nagpunta dito, dito na sila natulog. Sa tansya ng Philippine National Police, umaabot sa dalawang milyon yung uh, miyembro ng Iglesia ni Cristo na nagpunta dito sa Quirino Grandstand. At sa gitna ng religious activity na ito, may ilan daw na masama ang loob dahil sa balitang gagamitin daw ang pagtitipon para suportahan si Chief Justice Renato Corona. At kabilang nga sa masama ang loob na yan ay si Doktora Arden Manson, isa sa mga miyembro ng Iglesia. Paliwanag naman ng pamunuan ng I N C, walang halong anumang politika ang okasyong ito. Wala nga raw kahit na sinong government official ang papayagan nilang magsalita sa stage. Katunayan, tanging ang dalawang ministro lang ng Iglesia ang may bahagi sa programa at ang mga mga awit nito. Pero kahit hindi ito political movement, present pa rin ang ilang politiko gaya ni dating Senator Ernesto Maceda. Maging ang tagapagsalita ng Supreme Court na si Midas Marquez, nakipagkita sa ilang opisyal ng I N C bago pa man magsimula ang programa. Kasama niya ang iba pang I N C member na sina dating N B I Chief Magtanggol Gatdula, ang abogado ni C G M A na si Attorney Topacio, mga opisyal ng S C Employees Association at kinatawan ng Manila Regional Trial Court. Sa kaso naman ni C J Corona, hindi daw siya pinayagan o hindi na siya nagpunta dito sa Iglesia ni Cristo dahil pinayuhan na ito ng kanyang mga kaibigan na wag nang dumalo sa prayer rally para maiwasang mabahira ng politika ang event. Sa ngayon nga, Erwin at Cheryl, ay tuloy-tuloy pa rin ang isinasagawang Dito na Evangelical Mission ng Iglesia ni Cristo. At ang sabi nga sa atin kanina ni Cabien, ng isa sa mga opisyal ng Iglesia, ay uh, tatagal daw ng may isang oras ang uh, programa nila dito. Pero sa tingin natin ay uh, mas hahaba pa ito ng uh, isang oras. At dahil nga mainit ang panahon, ang ilan sa kanila ay uh, dumidiretso na doon sa rescue team ng M M D A. Mahigit isang daan na rin yung nagpapakuha ng blood pressure dahil nga yung iba eh, naghihinaing na na medyo sumasakit na ang ulo, nahihilo at hirap ng makahinga. Kanina nga umaga, may dalawa na sa mga miyembro ng Iglesia ang isinugod sa ospital ng Maynila dahil sa hirap ng paghinga. Erwin, Cheryl?
Maraming salamat, Maricel Halili, nagulat live mula sa Quirino Grandstand.